Hapon, magandang tanghali po sa lahat. Dito po kami sa parking area ng Universal Fishing. Magpahinga muna kami kasi masyadong mainit.
Mga delicate, delicate, delicate.
Mga delicate. Bawal ang mga delicate. Alright. Abang-abang na po tayo sa mamaya anong gagawin namin. Pasyal muna kami. Hanap kung anong madadala mamayang hapon. Ayan na po, lakad naman kami.
Ang layo. Ang layo naman.
Ang layo kasi mainit. So, lakad na naman kami. Alright. Oy.
Dito ang service namin.
Oh, ito <laughs> service namin. Ayan. Ito po ang service namin, mga mga kaibigan. Abang lang po tayo mamaya. Anong kaganapan? Wala talaga kaming mabitbit ngayon.
Walang katao-tao.
Igado.
Masyado.
Right.
Ang mga lalaking ulam ngayon. Diyan muna. Diyan ka lang muna. Dahil lang dumadaan kami.
Ayan po. Ayan po yung Buradero.
Yan ang kaibigan namin na Ngolbo.
Ayan, kaibigan.
Yan ang kaibigan namin nga Ngolbo. Brad! Brad! Kaya tingnan mo, hindi makarinig ah. Kaibigan! Oo, alam mo na. Tamang-tama talaga.
Tama-tama talaga. Hindi na yan natamaan. Right?
Malapit na kami sa aming trabaho.
Malapit na kami sa shop. Mga kaibigan.
Para magpahinga dahil mainit.
<laughs> Pahinga, mainit. Right?
Right?
Yan.
Right?
O, dito na kami. Dito na po kami sa shop.
Sir, oh, may talakitok kami kahit isang piraso lang.
O. May nakita kami dala.
At wala na kasi ate.
Right?
Mahirap na ngayon.
Mahirap ngayon.
Wala kasi ate.
O.
Right?
Yes, right. Yan.
Ayan po, update po sa ginawa ni Pare Patrick.
Hello.
Ayan po si Pare Patrick.
Ang naong ni Loy, ang naong ni pare Loy, ganoy.
Gahay nong.
Mm.
Na ito bang ito bang tanaw kana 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 kana.
Pre. Ito bang pre?
Sige sige.
<laughs>
Ikaw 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 okay ni Loy.
Ayo dulita ya.
Kana kato baning to siya Loy, lami kay to.
Mm.
Kana gawas tingo sing ilong ba.
Tuyo ka doon nong. Up up. <laughs> Ala. Yapin man nimo tuyok ang kwan. Ang kwan lang oh. Kana isa pa. Kana lang may tuyok ka. Up, isa ka gamay. Duso. Duso. Okay na na. Ana po nong oh.
Oh, ana po do wistan.
Takloba ba?
Oh.
Ana takloba then
Oh.
this is the handsome boy.
Ayan po, ayan na. Umpisa na. Ayan na, gi mikos-mikos na. Gi mikos-mikos na, gi mikos-mikos na. Ayan na si Pare Patrick. Siya na ron operator sa Banso. Ano na pre, Banso? <laughs> Excuse me po.
Wala ba tayo giingnan ni kuan oh, ni ni Sir Salazar na kuan oh kanang na kay
Ay, taloy. Yo, <laughs> katawa mo rin. Ito po, update na po sa gibuhat nila oh. Gasa.
Supervise.
Update update lang po tayo.
Bisaya, Bisaya.
Batay, batay. Kape na punta.
Na?
Kape.
Ano kape?
Pa, wala lang kape nito. Nga maka-upload ta duha ka sa sa kadlaw ka duha ka video. Nabot lang ko five hundred subscriber. Monetize ko.
Pwede nga tanduay.
Pila na yung mga subscriber ya?
two hundred thirty-nine.
Ano na yung makuha niya?
Di pag ma-monetize ka tapos mag may kuha na ka, advertise ang imong vlog.
Mukhang advertise no?
<laughs> May sweldo na ka dito to ginagawa ang earnings mo, earnings.
Nya, ikaw na may sweldo.
May dollars.
Kami yang nagkakan, wala, wala pa.
Kaya pag kinsa tong kusog ang magkusog ang video nga gina-vlog nako, a- amo po tong ginatagaan nako.
Hoy! Puta kami. Hmm.
Istakon, di ba mga Kajul T V dyan, pag mag-viral tong video na to, sigurado
May litson tayo.
may McDo,
Litson ba? Litson tayo?
Bayaran ka, bayaran ka. Eh, ano bayaran?
Oo, ba bariyan na siya.
May sweldo ka, na.
may sweldo ka.
Oo.
Bulan.
<coughs> Na.
twenty-two mo dang twenty-two mo dang kuha na.
Ipatsa na ano ko ka.
Kada twenty-two sweldo pag magkuha naman sa dos ang open.
Eh,
Atop.
Malay mo, may awa ang Panginoon, no? Yung hindi pa nakasubscribe, pa-subscribe na. Joel T V zero one.
May second drive, may first drive pa na.
Oh.
Ba? Ano ito? Ano, ano Pangulo nga? Magano ya?
Ya.
Oh.
Video ako ya kana katawa ya. Kanya, ikaw ini mo ya ya. Mga kadog mo nya verso na sa inyo tulog sila katawa ya. Pwede, pwede.
Hindi dapat sniper, pambansang kuwan siya eh. Pambansang
Iguan ba kanang pag-ibig bitaw?
katawa.
Kanang katawanon bitaw?
Ikuan, ikuan siya.
I-insert ako ba? Ano makatawa ko?
Di pa kasi ko balong mag-edit na. Kailangan ko nakay kuan.
CapCut? Naay.
Nanakay kuan nga kuan kay dili dili pa ka kuan, dili pa maka nga itong mga kuan bay.
Video?
Balik ko na katawanan, isingit ka rin kuan.
Di pa rin pwede.
Di pa ko makakuha sa CapCut nga to.
Yan eh, angat man ayo.
Di bas, di basketball. Di basketball na kay top shot.
Ano top shot?
J J, Kapitan sa two oh four, Kapitan sa two oh four, palihog lang angat sa taas sa
Tumba marami.
Anaya, anaya. Yon!
Nga.
Hmm.
Shout out kay Patrick Artimonio. Si.
Yan, naisabal ya oh. <laughs>
Ano tawag na pre?
Utang.
Namal namalikas pa sa kuwag vlog.
Samok-samok ka.
Ayo, ma makwanta na ma ma-report.
Uy!
<laughs> Ya, ada ano, di puta na apo. <laughs>
Bye-bye po, pre. Bye-bye po, bye-bye ba? Pakyut ba, pakyut.
Bye-bye.
Pakyut.
Hindi ka ba babay ka? Dugo dahil patyo naman.
Pakyut ba, pakyut. Pre. Pakyut daw. Pakyut ba?
Sildoan ba? Sildo. Atakan nimo siya isa ka kwan ya, long neck ya.
Hmm. Kalong niya.
Oh.
Hmm.
Eh, ay.
No? No? No.
Power cell.
Eh, puta, trabaho. Ay, ilang break time na.
Break time.
Uy, dito pre.
Klaro, klaro kay timing.
Timing sa gudoy.
Uh, ano mo ayo mo?
Break time na.
Time, timing tagudoy.
Kainan, dughan kayo ba?
Katawa din no.
Bislito na ako, pre.
Daw? Lo. Daw. Daw. Chip! Chip!
Puta nga ako.
Ano, break time na. Ano si
Oy, ari na sila, Chip! Ari na sila.
Eh.
Galagong pa ang ulan.
Ah.
Sige, Levi!
po guys, yan ang ginawa.
Wa mo daw kabalo.
Ganyan po mag asa ng barbula.
Ako ipakit ako iko na i-search na na nako ni sa Facebook.
Yan po mga guys.
Katago na ko number uh, Hulo Cebuana T V.
Salamat po. Thank you for watching.
Tuwa ba nang kumpiyansa kasi ang mga butas, lima ka? I-five T V pre katong cover tuwa forty-one thousand. Unya, kato dako ka ba? Sa kato pa kapin.
Kaya isa ka do pa kapit.
Usa o, ang kataas.
Ang kataas.
Bata usa ra ka usa bayaran nga. Dili dili tigamit sil di ka ba no?
Agatong kuha na. seventy,
Kana bitaw dili mo gamit sa inyo.
mga eighty inches, eighty-five inches.
Dagat daga kubi-kubiyon ba Agosto katong siya nga ordinary pag-apan sa salid yun ana kato kay daga pa kubiyon. Ari usa na kuan. Wala man pusa ko daot.
Kaya ang iyang mga pisa nagaumog ba? Kaya ang kuan ko sa Christian, kina T V karado pandaro din siya. Napila ka bulan to andar.
Makuan man to ang kuan niya, mga pisa.
Ayang ko mga pisa mga mag- mag-umog. Ya, karon.
Magbasa, mag
Kita mo nga ibaligya kay
Oo.
is
ang tigil kaya puno sa sana.
Oo.
di gina, tawa na ang gina-display nga gandar kay nang gina.
Pre, ya, di man to maurok. Rok, after ma after ma usa ka bulan, kato po yang kuan, kato yang nasyonal nga ko ba, nang nasyonal nga ko ba, sa Sony nga cellphone.
Oh.
Gikan sa gawas to, hinatag sa hinatag to sa akong manghod.
Okay, mo man sa gawas mga Sony.
Oh, Sony, Sony. thirty mil to sa Pilipinas. Sus, pag sa asawa kay dito sa sulahan ka maestra gud. Sus, pag uli niya nga, wa na. Nasunog na kay wala na na wala maibot. May ang balay wa masunog. Ah, karon si palit palit og cellphone, palit sa cellphone tong Realme na pod para ten thousand.
Di ang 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 luma din na.
Gikan gikan to sa gawas bay.
Hmm.
Hinatag to sa manghod Sony. Dungan sapatos oh. Sa Greece to gikan. Wala dito, wala na Sony diri wala.
Na mga cellphone, mga cellphone sa gawas Sony.
Oh, wala wala na cellphone diri nga.
Nagay ko nada sa balay hinatag po do, keypad nga Sony.
Oh, Sony. Sony.
Ang isa may arang
Mahal ito, mahal tuloy, thirty mil.
Kabukab ba? Itong kabukab.
Pre, may arang kita ron.
thirty mil ito diri Roy. Ha?
Mag bisan prito magprito kay butang nimo ha. Wala gid guba.
<laughs> Ah, sobra pa naman ito.
<laughs>
Prito oh.
Sobra ra na yung manong oy.
Sobra, sobra. Sobra no.
Grabe. Grabe na pagka-telepon to. Ano sa ron? Pinirito ha.
Wa jud ikaging.
Inyo, ang inyo, pakulo lang.
Hmm.
Ato ila, ato mo.
Giprito.
Ato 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 mo kay wa man jud nalata.
Hmm.
Kato mo wa jud na lutong.
Basta mga mo na mga sa gawas mga mga
Unog.
Sa tibok Dipolog, itsura na ko, wadyo Sony nga, wadyo Sony nga, si pa, cellphone. Way Sony. Gikas gawas to.
Kanang bagong Gaisano karon.
Ah, wala pa pa mag-open.
Ah, wala pa nag-open?
Wala pa man human. Human na ba? Ah, sa Dipolog?
Pasiro. Oh, Dipolog. Wa pa nakuha kay sa ano no, eh. Namo ko namo ko sa baryo ko patuya pero siyudad pa di di pero siyudad pa dili dako kay na kay na may block kato kay baryo. Nakapalit ito dako kayo ta di patuya pa dako ang sa Gaisano.
Kapraan ang kuan bay.
Ha?
Kanang kuan diya mga Yubengco.
Ah, yung bingko, ah, kagamay yung bingko.
Di inana ba dak gidako-dako nila. Kaya ang yuta naka naka kuan sila ba naka nakabuot bitaw.
Nga, nakabuot siya kay no, baryo ko to. O, di na ko sa siyudad, by block mo ko di ka ka di ka kayo kapatuy pa dako. Na kay baryo to.
Ayan po, nilagyan ng...
Ah, dako kayo eh. Mag-open na karon sa kuan karong twenty twenty-six.
Saan pa na, pre? Pre? Sa pa na? Grinding compound?
Bulb lapping.
Okay, alright. Kami na na ang buhat karong gikan ganina hantod karon.
Kani fine. Kini course.
Isa ka cylinder head wala pa nauman.
Gikan kaganang buntag. Hantod karon.
Hantod karon. Ang time na to alas kwatro
Time check.
Imedya.
dos.
Alas kwatro.
Nagumpisa alas otso.
Dos.
Alas otso.
Wala wala.
Isa pa isa ka cylinder head.
Alas alas dose na umpisa na eh.
Ay, alas dose gali.
Ah, alas dose ka umpisa?
Ah, oo.
Abi na ko ga.
Na, natulog pa ka?
Paano nagumpisa alas dose kay ganina alas diyes diha naman ka naplastar.
Natulog pa ka?
Oh, be, ano masabi mo? Be, kay naman ko video dire. Naka-vlog na ba ni?
Ala.
Ikaw pwede mamutbot.
Ala. Baka giiris na din mo.
Ha? Alright. Yan na po. Si Pare Patrick tumira na, gimikos-mikos.
Gimekos-mekos lang.
At maraming salamat po sa lahat. Ni Pare shout out Pare Patrick.
Ana ana vlogger yun?
Puro ng tata.
Ayan na po. Update po sa ginawa ni Pare Patrick.
Hindi. Nalagyan na ni.
Ayan po. Uh, salamat po sa lahat ng uh, walang sawang nanonood ni Pare Patrick sa mga vlog.
May i ibayaran og og isa ka libo ang amon nga trabaho.
O Brian og salamat po. Bye-bye.